What the heck, Billy?
<laughs> Ay! Ano yon? Dalawang sunod na twenty-point lead. Tapos ganon? Tinalo lang kayo ni Mikal Bridges? Grabe naman yun. Dalawang sunod kayo tinalo ni Mikal Bridges lang. Tapos isipin mo, si Jalen Brunson, yun pa rin eh. Jalen is Jalen pa rin eh. Nasa sinasabi niyo, inconsistent ako. Well, dyan lalabas talaga yung New York eh. Kumbaga, I expect the unexpected. Di ba? Ano ba kasabihan doon? Expect the unexpected. Kumbaga, porket na sinabi ko kaya ng Boston, sinabi ko naman kaya naman talaga ng Celtics eh. Ang problema?
Oo nga, oo.
Simple lang ang problema ng Celtics.
Hmm. Ano?
Wala kayong killer's instinct. Wala.
Putragis ka naman, wala.
Wala kayong killer's instinct. Wala. Wala kayong killer's instinct yung pandiin. Hindi kayo marunong dumiin. Hindi mo nangyari sa Cleveland. Hindi rin sila marunong dumiin. Di ba? Eh, buti pa ang Golden State kahapon. Eh, kahit hinahabol na sila ng Minnesota eh.
Yan ka na naman, sa, sisingin mo na naman yung Golden State.
Nakakadiin pa rin eh, kahit walang Curry.
Boston Celtics muna tayo. Paano sinabing walang killer instinct?
Eh, ganun talaga.
Nag-champion nga eh.
Panalo kami.
Nag-champion nga eh.
Nag-champ, nag-champion. Nag-champion last year. O, ba't ganun? Hindi ko nakita yung killer's instinct na pagiging champion ninyo. Wala akong nakita eh. Sipin nyo, nilamangan kayo, nilamangan nyo twenty, dalawang sunod na laro. Ay, grabe, hindi. Ano mo, parang ano yan eh. Ano mo si Tim Cone? Ano mo si T S L, si Tom Thibodeau? Parang lang si Tim Cone lang yan eh. Paiklian ng rotation. Eh, nahawa to ni si ano, Joe Mazzulla. Paiklian ng rotation. Hindi man lang kayo nag, nag, ano, nag-explore kung sino pwede pang hugutin, no? Nandiyan pa si injured si Sam Hauser. Pero nandiyan si Baylor Scheierman. Nandiyan yung si Xavier Tillman. Ang daming players, oh. Nandiyan si Queta, Neemias Queta. Ano na ba, ano bang ginagawa ni Joe Mazzulla? Masyado kayong nagre-rely sa starting five plus yung dalawa mo off, tatlo mo off the bench. Sino? Si Kristaps, si Payton Pritchard, si Luke Kornet. Yan yan eh. Ano lang eh. Wala kayong killer's instinct to end the game. Wala. Wala talaga.
Yan ang pinapakita ng Celtics.
Pero an- anong sa tingin mo ano, walang killer instinct pero anong sa ti- bakit naging ganun yung style ng Boston Celtics sa bandang lamang na sila, tapos sa fourth quarter bumibigay sila lagi with the same players. Ulitin ko ha, alam ko sinabi mo mag-explore. The same players na nagbigay ng twenty na lead, the same players, sila rin yung uh, nagpapahabol at na nagpatalo. Anong an- anong nag-iba? Bakit ganun?
Tingnan mo yung three-point shooting. Ilan ang total?
Kita ko na. Sabi mo hindi problema yung three-point shooting dati eh.
ten out of forty nung game. Pero tingnan mo naman kung ano yung total. Anong total?
ten out of forty yata eh.
ten out of forty nung game number two.
No.
Nung game number one, fifteen out of sixty. Kung yung total mo, that is twenty-five over one hundred na three-point shots. You miss seventy-five. Ano yun? Trigger happy. Yan ang problema ng Celtics eh. Trigger happy kayo sa labas. Ano ba meron sa labas? Ano ba yan? Driving kick? Puro kayo driving kick. Ano yan? Gilas Pilipinas? Titira hanggang mamatay?
Dinamay pa paggilas.
O bakit? Ganun ang laro nila eh. Dribble drive eh. Ano ka ba? Ganun ang laro ng ano eh. Ng Celtics eh. Diba? Ganon eh. Kasi yun talaga problema nyo. Hindi nyo pinag... Isipin nyo, ang kaisa-isa nyong atake sa loob. Yung pinakahuli ko nakita, si Tatum, coast to coast pa. Na kung saan si Mitchell Robinson nasa three-point line. Walang nagbabantay sa ilalim. It just showed na, ano, um, you're too much relying on your three-point shots. Eh, hindi pwede yun. Lalo na isipin nyo, defending champion kayo. O pa- paano kayo nananalo? Because kaya nyo umatake sa loob.
Well, we won by three. We won by three. Uh, that's the reason why ang lakas ng ano. Pero hindi lang, hindi lang naman si Tatum ang problema. Lahat hindi makashoot. What happened? That's the big question actually.
Alam mo kasi, actually for me kasi, hindi pwede si, si Jayson Tatum, isa pa yan. Isipin mo, malas na nga si Tatum. five out of ninety siya from the field. Ang total niya sa series, twelve out of forty-two. Ang sagwang tignan. Ang sagwa. All, parang ano, parang less than twenty-five percent. Tapos ito mo, isipin mo ha, si Mikal Bridges lang pala papatay sa inyo eh. With his defense. Remember from the FIBA World Cup, ganun na si Mikal Bridges. Maglaro. Talagang He knows how to play in clutch situations. Tingnan mo, he played forty-one minutes, pero isipin mo naman ang haba ng galawin ni Bridges. And we must, ano, we must remember, runner-up si Mikal Bridges for Defensive Player of the Year noong twenty twenty-two. Ang nanalo dyan si Marcus Smart. Actually, yan yung missing link nyo. Wala kayong Marcus Smart na hustle player. Oo, nag-champion kayo.
Yeah, eh, meron!
Pero problema ko, et,
Meron! Malas lang! Malas lang yung shooting, bro. Masyado kang maraming iniisip eh.
hindi, meron, meron. Alam mo, may, hindi, meron, do, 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 meron, meron, meron.
Malas lang ang shooting. Yun ang totoo dyan.
Meron, meron isa pa.
Oh, yeah. Salita ka kasi ng salita. Para lang may masabi sa Boston Celtics ko eh.
Ano ginawa ni Jrue Holiday? Ano ginagawa ni Jrue Holiday? Ba't niya pinaul si Jalen Brunson? Ba't niya pinaul? Alam niya ba, alam ba nila na penalty sila?
Nalampasan na siya kaysa naman ma-shoot. Siyempre, talaga ifa-foul niya yun.
Hindi kayo nag-iisip, penalty. Penalty kayo. Hindi kayo nag-iisip. Minsan kasi kailangan gamitin niyo to.
Hindi.
Diba?
Hindi, di ka ba nanood? Kita mong nalampasan na si Jrue Holiday eh.
Napanood ko.
Nalampasan na eh.
Napanood ko. Napa, napanood ko. Nagsumabit si Jrue kay ano, kay Jalen.
Yes, sumabit sa likod. Nalampasan na siya eh.
Alam mo kasi, huwag kayong magre-rely kasi na ano, si Jalen ang papatay sa inyo pag gano'n ang nilalaro ni Jalen.
Nasa likod na siya eh. What can he do?
Kasi, yun na nga eh, minanga, minamalas nagmagya si Jalen, pero si Jalen Brunson ba rin yan? Gagawa at gagawa ng paraan. Nautakan lang ni Jalen si Jrue.
Bro, the real issue here sa tingin ko, aside from yung statistics, is ang pangit ng shooting ng lahat.
Alam mo, para sa akin, ito sabihin ko sa'yo ha, ano nangyari kay Jrue Holiday?
Hindi mo i-address. Ang dami mo sinasabi na kulang-kulang. Kita mo tong shooting ng lahat. Hindi lang naman si Jalen eh.
De, ang di lang pangit ang shooting.
eight out of twenty-three si Brown. six out of seventeen si White. Uh, two out of eleven si Horford. Jayson Tatum, five out of nineteen.
Kasi nga, trigger happy nga kayo. Trigger happy kayo sa labas. Tapos ito si Jrue Holiday, alam mo, sasabihin ko, magaling na defender si Jrue Holiday. Totoo yan. Magaling na defender si, ano, si Derrick White. Totoo yan. Pero grabe, si Jalen Brunson lang ang papatay sa inyo. Si Jalen Brunson lang na sobrang liit.
Well, well, that's the thing nga eh. Uh, sino sa tingin mo dapat dumepensa kay Jalen Brunson? Jrue Holiday is the best man already to defend him. I mean, uh, if and if you look at this, Jaylen Brown, Jalen Brunson naman, six out of nineteen yung kanyang field goal percentage eh.
The best man already, pero inutakan lang.
Hindi rin naman ganun kaganda eh.
Pero inutakan lang. Minsan kasi ano eh, yan na tinatawag na ano yan eh, instinct. It's all about ano lang yan eh. Kahit sabi mo magaling na defender ka, Once nag, nagpasabit lang ang isang player and you're doing something na ano, out of nowhere, foul is still a foul.
Ito, et, ito ang sa tingin ko totoo.
Ganun eh.
You know, you keep uh, you keep saying about nautakan, nautakan. I think ang ang mali dito.
Utakan talaga, nautakan talaga kayo.
Ang mali dito is the the yung yung decision na ginawa ng coaches na tira pa rin sila ng tira sa labas. Uh, It's not because they're trigger happy. It's because yun talaga yung play nila. They would have should have adjusted instead of nung lamang na sila, dapat siguro they have a different play.
Hindi, hindi kayo nag-adjust. Ganun lang kayo, hindi kayo nag-adjust. Hindi kayo nag-adjust kay ano.
Yun na nga. So, I think the Boston Celtics defeated the Boston Celtics because they showed that they can. Kaya nilang manalo, kaya nilang lumamang, pero hindi nila ginawa ng paraan na gumahabol dahil ganun pa rin ang ganun ginagawa nila.
Alam mo kung sinong hindi, alam nyo kung anong problema sa inyo?
Oh.
Anong problema sa inyo? Dahil sa pagkaka-trigger happy nyo sa labas, nakakalimutan nyo na binabalikan lang kayo ni na Jaylen at sa kanina Mikal Bridges. And meron pa palang isa pang player na pumapatay din sa inyo. Patingin sa taas. Yung sa New York. Meron pang isa pang player eh. Sandali. Josh Hart! Josh Hart! Ano ginagawa nyo? Wala kayo gano'n ginagawang adjustment kay Josh Hart? Ha? Josh Hart? twenty-three points? Ano ginagawa nyo? Si Karl Anthony Towns kahit sabi, uy, si Karl Anthony Towns, tingnan nyo, dinodomina lang kayo ng ano, double-double. Ganun lang kasimple. Eh, buti pa to si Josh.
Okay, okay.
Si Josh Hart lang talaga pumatay sa inyo eh. Isa pa yun. Ano yun? Pinapa... Yan ang maganda kay Josh Hart. He is the ultimate decoy sa New York. I-score yan kung kailangan. Pero, ang maganda sa kanya, energy. Kahit paglaruin mo yan ang buong game, maglalaro yan. He has energy. Ang galing ni Josh Hart. Remember, kasali din yan sa World Cup. At isipin mo, si Jalen, oh, si Jalen, si Mikal, si Mikal Bridges, at si Josh Hart. Grabe. Yun lang pala ang papatay sa inyo. <laughs> Alam mo, natatawa na ako sa inyo eh.
Yeah, well, again, again.
Isipin mo, dalawang, dalawang bente na lamang, tapos ganyan.
Pero Billy,
Grabe kayo. Ano yun? Pabaya.
Billy, ang lakas mo mang-asar, pero isa ka rin naman sa nagsabi na sabi mo, hindi ka nag-aalala.
Wala kayong killer's instinct. Wala. Wala kayong killer's instinct. Ganun lang kasimple. Wala kayo nun.
Sabi mo, hindi ka nag-aalala sa Boston Celtics. Tas ngayon, kung makabash ka sa Boston Celtics.